Hello guys! So ayan, konti lang ang delivery natin ngayon. <laughs> Konti lang pero maraming hindi kinuha, maraming palso. Pero bago ako magtapos ay sasamantalahin ko muna itong pagkakataon na hindi pa umuulan kasi ayun o, kung makikita nyo, parang uulan na. Nandito ako sa Little Siargao. At siya nga pala, meron akong nabili sa Lazada. Itong microphone na to ay susubukan ko ngayon kung hanggang saan yung sabi nila 30 meters daw ay kayang masagap ng microphone na to. So try natin, ilalagay ko dito yung aking cellphone. Ayan, tapos lalakad ako hanggang doon. Tignan ko kung aabot, kung hanggang ilang metro ang kayang abutin nito. <clears throat> So mula dyan hanggang dito ay nasa 10. <clears throat> Sige lang. Guys, nandiyan pa ba kayo? Nanonood pa ba kayo? Nasa 20 meters na yata ako. Nandiyan pa kayo guys? Nanonood pa kayo? May sounds pa ba ako? Hello? Abot na ba? Nasa ilan na ba itong 20 meters na? Ayan, nasa 30 meters na yata ako. Baka 50 na. Tuloy-tuloy pa natin. Pagka ibig sabihin hanggang doon na. So, lagpas na ako ng 30 meters guys. Boss, baka 50 na to. 50 or 100. Nasa 100 meters na yata ito. Hindi pala. Hindi ako sure. Balik na ako. Medyo malayo na. <coughs> Excuse me. So, nandiyan pa ba kayo guys? Nanonood pa ba kayo?
Manood muna kayo, huwag niyong iwan. Para may idea din kayo, malay nyo. Mga content creator kayo. Para at least may idea kayo na mga ganitong microphone ay sulit sa halagang 205 pesos. Oo, ang totoo yan, 205 pesos lang nabayaran ko na ito. Sa Lazada. Di ba? Hindi na siya sulit, di ba? Sulit sa 205. Oh. Hello!